It's Saturday, it means ligo day ng mga fur babies namin. At ayan, naabutan nga namin sila na pinapaliguan na. Kasama na nga rin sa routine namin na paliguan itong si Black and White. After kasi nung third session ng chemo niya, pinayagan na rin siya ng doktor na mapaliguan. Kaya ito, yung papa ko, siya na rin talaga yung natoka na magpaligo sa kanya. Every week naliligo yung mga fur babies namin para maging malinis sila palagi at maginhawa sa pakiramdam nila. Lalo na ngayon, sobrang init. Wala naman nagiging problema tuwing pinapaliguan tong si Black and White dahil gustong gusto niya naman. At ayun nga, happy-happy siya dahil napipreskuhan siya tuwing napapaliguan. At after niyan, talaga ang puti-puti na ng balat niya. Kitang-kita na talaga yung pagiging magandang aso niya. Ayan nga palang gamit namin sa kanyang sabon, hindi lang halata. Pero ang gamit namin sa kanya ay yung Vetcore Herbal Soap. Ayun nga ang binili ko sa kanya kasi nung una nga namin nakuha siya, may mga ilan-ilan na garapata kami nakuha sa kanya at syempre may mga sugat-sugat siya sa katawan. Dala na din na sa kalsada nga siya natutulog noon dati at para matanggal at gumaling na yung mga sugat na yon at para matuyo, ayun nga yung binili ko na sabon sa kanya. Tuwan-tuwa naman siya pag ganyang ligo time. Hindi ko rin talaga masisisi dahil napakainit na din talaga ng panahon ngayon. Kung tayo ang mga tao na iinitan, paano pa kaya sila? Kaya 'di ba, kung hindi man natin sila magawang paliguan o wala tayong time, kahit papano bigyan natin sila ng malamig na tubig para mapawi naman yung uhaw nila. At kung pwede natin sila isilong o sa mga lugar na hindi naman masyadong mainit, gawin natin. Dahil ang mga aso at pusa o anumang hayop, nai-heat stroke din yan sila. Wala namang masama kung gagawin natin yon, para naman din yun sa kanila. At sana kung paano tayo magpahalaga sa ibang tao, gawin din natin yun para sa kanila. Dahil may mga buhay din naman yan. At tulad nga ng mga naririnig natin, at yung totoo lang din talaga, mas maikli ang buhay nila kaysa sa ating mga tao. Kaya ibigay natin yung pagmamahal at yung deserve nila na buhay hanggang kung saan na kaya natin. At syempre, tulad nga din po ng sinasabi ko sa inyo, hindi porket kinuha natin sila, inadapt, binili, eh dun lang natatapos lahat ng yun. May kasama po yan nakaakibat na responsibilidad, tulad na lamang po nito. Ayan, weekly yan na naliligo yan sila. O di ba ang ganda-ganda na niya? Ibang-iba na talaga yung itsura niya kumpara dun sa una namin siyang nakuha. Bumibigat na rin siya niya, nadagdagan na ng ilang kilo siya. Ang ganda na rin talaga ng tubo ng balahibo niya. At ito nga, nakikipaglaro siya niyan sa akin. Sobrang lambing lang din talaga. Laging pabebe. Salamat nga po pala sa panonood nyo at pagsuporta sa amin. Huwag po kayong mag-skip ng ads. Salamat!